Hello! Magandang gabi pong muli. Ang topic po na pag-usapan natin ngayon ay itong tungkol sa mga POGO personalities. Opo. Itong mga nai-involve sa POGO na kung napapansin ninyo, kasi ako pansin ko, itong, di ba, itong mga ipinapatawag ngayon dyan sa Senado, sa, sa, sa mga hearing dyan sa Congress at Senado. Kung mapapansin po natin, puro babae. Hindi lang babae, kundi mga batang-bata. At may mga itsura. Umpisahan po natin dati kay Alice Guo. Kumbaga, nung, mula nung pumutok itong issue po tungkol sa POGO, na kumbaga eh, pinapatakbo ng mga sindikato. Kung iisipin po natin, ang nagpapatakbo ng sindikato ay mga lalaki, kalalakihan, at saka mga medyo dapat may edad na. Pero ito nakakagulat kasi bukod sa mga babae ito, mga batang-bata at magaganda. Di ba? Ang unang nakita natin, ang unang uh, lumabas na POGO personality ay itong si Alice Guo, si Guo Huaping, na naging mayor. Naging mayor ng Bamban, Tarlac. Makita natin, marami nga pong naging ano sa kanya eh. Marami nagka-crush ng mga kalalakihan natin. Tingnan nyo si Alice Guo, para siyang artista eh. Parang ano nga eh, kung maalala natin yung sa Meteor Garden, di ba? Yung si, yung bidang babae doon. Sino ba yun? Uh, basta, yung bidang babae doon sa Meteor Garden, yun, kahawig niya. Ah, uh, yeah, <laughs> Sanchay. Yung Sanchay, di ba? Ngayon, nung lumit, lumutang naman ang pangalang Cassandra Ong, Cassandra Li Ong, wala tayong, hindi natin siya nakikita. Pangalan lang. Ang inisip ko noon, isa siyang ano, uh, involved sa involved sa sindikato, di ba? I was thinking, I was expecting na ito ay mga, yung medyo maedad na, at least mga nasa thirties, thirties or forties, na medyo yung hindi magpapahuli ng buhay, medyo Amazona ang ang uh, imahe. Pero nakakagulat nung umapir na nga po siya dito sa sa mga pagdinig, dito sa mga uh, congressional hearings. Nagulat ako kasi sobrang bata niya. Batang-bata at saka maganda. Diba? Pang-artista eh. Artistahin. Maganda, batang-bata, tsaka innocent looking. Inosente. Even yung Pilipina po na nagtrabaho din dyan sa, sa POGO na kumbaga ay parang ano lang siya, simpleng si ano, si Baterna. Ano ba yung first name ni Baterna? Basta yung si Miss Baterna, di ba? Bata rin, maganda rin, at mukhang inosente rin. Parang mga nasa ano lang siya, twenty-five years old. Bata at maganda. Pang ano nga eh, artistahin din. So, nakapagtataka kasi at nung ini-interview nga sila dito sa hearing, napag-alaman natin na lahat sila hindi nakapagtapos ng yung mataas na pinag-aralan, ni hindi nakatungtong ng college. Pati itong si, yung si Stephanie, yung dating connected din pero natanggal dahil sa pagdating ni Cassandra Ong. Stephanie Mascareñas. O, di ba? Bata rin at maganda rin. At hindi nakapag-college. Even si Baterna, hindi rin nakapag-college. Ang pinaka, pinaka nakapagtataka, itong si sa Cassandra Ong, dahil elementary lang daw siya. But of course, ako, I don't believe. Hindi ako naniniwala na elementary lang. Di ba? Parang elementary tapos ganyan ang inabot mo? Gan- ganitong, umabot ka sa ganitong estado? Kahit na ba, kung nagkaroon man siya ng magulang, lumaki man siya sa isang magulang na matino, kahit na hindi, imposibleng hindi siya pag-aralin. Kasi even dito sa ating, sa bansa natin, kahit na yung mga pinakamahihirap na pamilya, ay talaga nagpapaaral ng mga anak. Kaya hindi po kapanipaniwala na elementary lang ang inabot nitong si Cassandra Ong.
Do you agree with me? Ito, kung hindi man ito nakapagkolehiyo, for sure, nagkaroon ito ng special training. Maaring she was trained to really, to really be involved in this kind of world, sindikato. Kasi, come to think of it, Cassandra Ong is only twenty-four years old. And then, five years na daw siya dyan sa POGO business. So, ibig sabihin, nag-umpisa siya, eighteen lang siya. eighteen or nineteen. Sobrang bata, mga kababayan. Ka-, kalalabas lang mag, ng, kung tutuusin, nasa ten years pa eh, nineteen eh. Hindi pa tumutungtong ng Liebo dos. Batang-bata. Even itong si, si Miss Baterna, na ang tingin ko po dito kay Miss Baterna at dito kay Stephanie, since sila po ay hindi nakapag-aral ng mataas, sabi nila hindi sila nakapag-college. At alam naman po natin dito sa Pilipinas na mahirap makakuha ng trabaho yung hindi nakapag-college. Because even, even yung mga sales girl sa department store, tingnan nyo na lang sa mga requirements, di ba? Ang tindi ng requirements, kailangang college graduate. Na yung dati, at least high school graduate, ngayon ay college graduate na dapat. Kahit na yung medyo mababa lang na posisyon. Sales girl, pwede naman ang high school graduate lang dyan. Pero college na ngayon ang hinahanap. Kahit na nga janitor, eh, college na rin ang hinahanap eh. Ganito sa atin sa Pilipinas. Pero ito, kaya ito po yung nakapagtataka. Ako, ang duda ko po dito, itong mga kagaya ni Miss Baterna at Stephanie. Ano ba apelyido ni Stephanie? Anyway, tipong sila po itong mga siguro naghanap ng trabaho at sadya, mukhang sadya na ang hinanap nila nitong mga kumpanyang ito na pinasukan nila, ang hanap talaga nila ay yung mga mababa lang ang narating sa edukasyon. Kasi nga, para madali nilang mapaikot. And to think na ang kagaya nila na hindi nakapagkolehiyo ay mahihirapang maghanap ng trabaho, mahir- mahihirapang uh, maempleyo, ito, tanggap sila dito. And aside from that, mataas ang alok na sahod. Diba? Si Stephanie, according to her, yung sahod niya nung uh, ordinaryo pa lang siya na empleyado was thirty thousand. Nung ginawa na siyang uh, opisyal, peke na opisyal ng uh, balik uh, incorporator na, nag-increase na fifty thousand. Kaya, for somebody who has not even uh, have a college diploma or high school lang ang inabot, or maybe first year, second year college, sasahod ka ng ganito kalaki? Siyempre, susunggaban mo. And you will stick to that. Kahit ako man siguro, kung ako ang nasa kalagayan nila, kasi mahirap nga po humanap ng matinong trabaho dito sa Pilipinas. At yan, itong si uh, Ronnalyn Baterna. Imagine, hindi nakapag-college, pero ginawang corporate secretary. See? Earning, earning a salary not commensurate to somebody of her stature. Kaya saan ka pa? Natural. Mahirap yata maghanap ng trabaho kaysa naman mag-abroad ka na walang kasiguruhan. Eh, dito ka na. After all, wala naman po silang alam eh. Hindi nila alam kung ano ang pinasok nila. Hindi nila sukat akalain na masasadlak sila sa isang ganitong klaseng kadilim, kagulo na sitwasyon. Siyempre, ang nasa isip lang nila noon, trabaho. At ito, mataas pa ang mataas pa ang posisyon sa kumpanya. Siyempre, yung feeling ano, self-esteem, pride, sarili.
Pero ngayon, ito. Ito pala yun. At ito nga, ang tingin ko sa mga ito, ito yung tipo ng mga bata, babae na hindi nakapag-aral, mga inosente, madaling mapasunod, madaling mapaikot. Kaya sila, kaya sila tinanggap sa ganyang klaseng trabaho. Pero itong si, yon sa mga Pilipina po yun, ano, itong si Alice Guo and uh, Cassandra Ong, ang duda ko po dito, hindi talaga sila, itong si Cassandra Ong, sabi niya pinanganak siya, she was born in San Juan, tapos lumaki sa Binondo. Nakakaduda, I doubt it. Baka po ito ay straight from China. Kasi di ba, kung uh, may mga nababasa po tayo, mga nakakakilabot na mga istorya tungkol dyan sa China, na during the time na when China has this uh, one-child policy, and even up to now, kapag ang anak, ang isinilang na sanggol ay isang babae, actually, kapag nasa sinapupunan pa, may balita na ina-abort kapag nakitang babae. Or kapag ipinanganak, ibinibenta kapag babae. Kakaawa naman ano, hindi naman ginusto ng bata na naging babae siya. Pero ganun po, kasi sa mga, sa, sa Chinese uh, mentality, mas importante sa kanila ang lalaki. Not knowing na dahil sa ganong polisiya, eh, ngayon, nagsasuffer din sila kasi kumunti yung babae. Na ano na ba ang ratio ng babae? ten is to one? ten men for one woman. So, problema. Dapat, kung ano yung lumabas, pagyamanin, di ba? Babae man o lalaki. So, ito nga po yun. Baka naman po itong mga, kasi ma- magulo, malabo ang background ng pamilya nito ni Alice Guo, Guo, saka ni Cassandra. At maaaring hindi lang ito po. There are still many Cassandra Ongs and Alice uh, Guo Hua Pings somewhere. Somewhere out there. Marami po, hindi lang po ito.
Dahil sa dami ng ano, sa dami ng puguhan. Not only in the Philippines, but in some other Southeast Asian countries. So ang ang, ang tingin po natin dito, itong mga kagaya ni the likes of uh, Guo Hua Ping and Cassandra Ong, ito po yung mga batang babae na maaring ipinanganak na female, tapos imbis na ipalaglag, i-abort, or ibenta, o baka nga ibinenta, eh, pinalaki ito ng mga sindikato. And then, they were trained. They were trained to be, to work in this underworld uh, group. Kaya kita nyo, malalakas ang loob, matatapang, hindi basta-basta pumipiyok. Trained sila eh. Well-trained. Sa palagay ko po ito ang background ng mga ito. Kumbaga, itong mga batang ito, nagamit lang. Pero kaysa naman, kaysa naman ipina-abort ka, at least nabuhay ka, nakatikim ka ng marangyang buhay, although, ito nga po, dahil dyan sa, sa klase ng buhay na kinasadlakan nila, baka makukulong pa. Biruin mo, ginamit lang sila. Ginamit lang sila nung talaga mga totoong mga big bosses ng mga sindikatong ito. Dahil ang mga nagpapatakbo ng mga POGO na ito, mga sindikato na ito, outside China, ay mga hardened criminals, mga tapon, mga criminals sa China. So come to think of it, what kind of uh, mentality meron ang mga ganitong klaseng tao? Tingnan mo nga ang ginawa dito sa mga batang ito. Sila ang isinubo eh. You see? Tingnan mo kung sa mga pagtatanong kay Cassandra Ong at saka kay Alice Guo, kahit na matatag sila, tingnan, pero halata mong takot. Nanonood sa kanila habang, habang sila iniimbestigahan. Nanonood sa kanila yung kanilang mga boss na gumamit sa kanila. Kaya sila takot dahil pag nagkamali sila ng salita, Di ba? Hindi kaya? So, yung mga big boss na tunay na mga, mga the evil ones na nandyan sa background, sila yung masarap ang buhay at hindi sila, hindi sila makakatikim ng parusa. Hindi sila makakatikim ng kulong. Ang makukulong, itong mga bata na ginamit nila. Kaya tingnan mo, mga inosenteng bata, imagine eighteen, nineteen years old. Itong si Alice Guo, she was brought to the Philippines at thirteen years old. And she was trained here to speak the language, to learn the culture, everything. Tapos ito yung ginawa sa kanila. Masaya sila kung hanggat uh, it's good while it lasts. Ilang taon din naman silang namayagpag, ano? Pero eh, si Alice Guo nga, naging mayor pa. thirty, thirty-four years old. Tumagal. Pero itong si Cassandra Ong, only twenty-four. She started at eighteen. Grabing training, no? Kasi sino naman ang maniniwala na eighteen, nineteen, twenty-four years old, mag-aari na ng isang nap billion pesos worth? Not only billion pesos, billion dollar worth of business. This illegal business, illegal POGO, this POGO, twenty-four years old, come on. Kahit na sino naman sigurong napakatalino, napaka-genius na negosyante, mukhang wala namang ganyan. Ang na, ang alam ko lang na naging milyonaryo at uh, actually twenty-five years old was Aristotle Onassis. Yun, twenty-five years old, naging milyonaryo through hard work. Pero ito, kaya ang tingin ko, uh, sa totoo lang, kawawa po itong mga batang ito eh. Ginagamit sila ng sindikato. At napili sila, yung mga walang pinag-aral, hindi na mga nakapag-aral ng mataas, mga, mga inosente, mababait, masunurin. So madaling ano, madaling pasayawin, paikutin for their own. Eh, ito yung si Cassandra Ong, kahit na sabihin pa na on paper, siya ang may-ari ng POGO business. But of course, swelduhan lang yan.
Salary base lang yan. Dahil ang magkakamal na mga billions, eh yung boss nila na gumagamit sa kanila. Kaya sa totoo lang, sa totoo lang, kawawa ang mga ito. They are only pawns. Kawawa naman. Kung totoo yung hinala natin na ito yung mga, mga inanak sa China na itinapon dahil sa pagiging babae, ito yung kinasadlakan nila. At itong si Cassandra Ong, si Alice Guo, since naibalik sila sa Pilipinas, at sana nga hindi sila maagaw ng kanilang mga boss na sindikato, siyempre kulungan ang lagpak nito. But even, even kung nakakulong na sila, pwede pang agawin yan eh. Alam mo naman dito sa atin sa Pilipinas, di ba? Money talks. Makulong man or maagaw, but ito po ang masyadong nakakahiya na po sa imahe nating mga Pilipino, lalo na sa ating mga Philippine authorities. Kapag ito pong mga uh, POGO ladies na ito na nahuli sa, Sindi- sa Indonesia, na ibalik sa Pilipinas, tapos nakawala uli, ang tanga naman natin na yan. Nung nandito sa Pilipinas, <coughs> natakasan tayo. Napunta sa Indonesia. Nahuli ng Indonesia. Ibinalik sa Pilipinas. Pagdating sa Pilipinas, pinakawalan ulit. Pinakawalan or nakawala or, you know, money talks. Sana naman po hindi, ano? Sana naman. Sana naman para this should serve as a lesson to those to those who are still trying to, you know, gumawa ng mga kabalbalan dito sa bansa natin. Anyway, so hanggang dito na lamang po mga kababayan at uh, kita-kita po tayong muli. Mahalin po na natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.